Uy, may badyaw na kumakatok. Ulo. Ulo. May badyaw na kumakatok. <laughs> Kapagitid na. Ulo, grabe itong badyaw na ito, nagagalit.
Piting yawa ka!
Binibigyan na ng pera, oh. Bumigay yung karga.
Oh no!
Nahulog yung karga. Yung forklift. Nahulog? Wala tayong dalang binder, boy. Grabe, oh, sarap buhay ang ano natin, oh. <laughs> Traffic pa.
Ay, Tawagan mo kasi yung chicks mo, boy.
Ah, tawagan mo. Oh, wala nga pang ano. Bayra talaga yan, boy. <laughs> Sarap buhay po. Oh, nakataas pa yung paa.
Siyempre. Ganun talaga. Parang angalay eh.
Ay, inabutan tayo alas 10. Traffic na.
A few inches later.
You know, for the first time ko makapasok dito sa kumpanyang to, oh.
Huwag kayo iiyak.
Bayview Marketing Incorporation. Yan. So, yan. For the first time makapasok. So, dito lang to guys sa ano, sa Fortune 5, Fortune Drive. So yan, may pipick upin tayo na kahoy. So gagamitin sa company. So ayan. Ito yung kaibigan natin na babaero.
Piting yawa ka!
So ito pala ang Bayview. Ah! Wow! For the first time makapasok dito. Uy. <laughs> Malawak pala to. Grabe. Parang plywoodan din pala to, no? So ito pala ang ano dito. Ito yung mga bahay dito, mga stay in, ayan ka.
Diyan.
Oo, yan.
Diyan nakatira yan.
Dito pala lahat ng empleyado stay in, ayan. Sila ano. Buyo, daming kahoy pala dito. May forklift operator pa, oh. Halos puro kahoy talaga pala dito, oh. Parang style plywoodan na, boy. Bayview Marketing.
Bumigay yung karga. Mahulog yung karga. Forklift. Nahulog. Wala tayong dalang binder, boy.
Sabi kasi
Shit, nahulog. Ah, Docs, binderan mo na lang.
Ah.
Ayan, pwede po yan.
Hindi, pwede na mo tayo. 4 na lang. Oh.
Para alisin mo na to, yung unahin, yung isa.
Mamaya na lang to. Unahin natin yung isa. Para unahin natin yung isa. Hey, sindro mo na lang, sindro mo.
Gitna mo lang. Gitna mo.
So waiting tayo. Waiting tayo guys kasi for today's videos, driver tayo ngayon. Problemado yung painante ko, oh. <laughs> Problemado, oh. Nalaglag yung karga namin. So ayan ulit. May panibagong isasalang. Ayan, ayan. Ayan na. So ayan ulit. Sasalang ulit yan sa amin dahil pick up namin yan. So ayan. Ganyan nangyari kanina kaso nagkamali, nahulog. Bumigay yung mga tali. So ngayon sabi ko, may binder kami dyan sa loob, i-binder na lang. So ayan. So another iba-binder, i-ano ulit kaso yung monitor kasi ng CCTV ko sa likod ng ano ito, namamatay-matay. Ayan. Kaya hindi natin ma-monitor sa loob, sa likod. So ayan, dyan lang kita. Anong mga ginagawa ay kung paano ikarga.
Sana boy? Ano balita boy? Paano nangyari yan? Ba't nahulog? <laughs> Tuwatawa ka lang eh. Ano ba? Ano nangyari? Ba't nahulog boy?
Mga ano pala yung mga lakay.
<laughs> Ah, mga lakayan? Walang halo dyan boy, walang halo. Puro pala mga taga ano, mga lakay. Kaya pala matatapang boy, <laughs> yung itsura boy. Kaya nga umalis na ako. De, isang mga magkakababayan ata dito. Joke lang, hindi matatapang. Mababait naman mga yan.
Kaso nga.
Ito ng pick up namin. Kakabit sa tarpaulin. <laughs> Bilangin mo daw isa-isa. <laughs> Bilangin mo daw isa-isa. <laughs> Ah. Kaya niya yan. Uy, may badyaw na kumakatok. Lo. Lo. May badyaw na kumakatok. <laughs> Grabe itong badyaw na talaga galit. Binibigyan na ng pera, oh.
Pisting yawa ka!
Grabe! <laughs> Siya lang dan, ha.